Magandang araw, mga kaibigan. Ang second hearing ni Senator Imee sa Senado tungkol sa pag-aresto kay PRRD, nilangaw. Walang nagpakita, mga senador lang ang nandun. Imee, Alan Peter Cayetano, Bato, Bong Go, and si Attorney Medina at iba pang ano. Sa cabinet officials, government officials, walang nagpakita. So, nilangaw, kawawa. Ito, pakinggan natin ang ibang kaganapan. Ongoing pa ang live hearing.
General Torre also claimed that he arrested E.S. Medialdea. Makikita natin yan for the obstruction of justice. Ayan, mas kabisado na ni Senator Bato ito kesa sa akin, ha. He admitted that he even handcuffed him. At binasahan pa siya ng Miranda rights, eh, kung maalala natin dun sa video. Eh kung ganon, kung inaresto niya si E.S. Medialdea to the local court, bakit hindi niya dinala sa presinto o inarestong totoo? Bakit imbes na arestuhin at talagang ikulong, pinadala pa sa Hague? Parang ang gulo. Kasi nung nandito si General Torre, talagang gustong-gusto niya yung Article 125 ng Revised Penal Code kay PRRD. Pero bakit kay E.S. Medialdea, inaresto niya, tapos hindi naman niya kinuha? Imbes, pinasakay pa niya ng eroplano. Nalilito kaya ako? Tama ba yun? Hindi ba pag inaresto mo, ito turn over mo na o ikukulong na? Paano ba ang sistema, Senator Bato?
Dapat talaga, eh, inaresto mo na eh. Hinandcuff mo na. So, ano pang next move doon? Ha?
Kaya nga nakakapagtaka, pinagbiyahe niya. Tama ba yun?
Wala makapagsabi na tama yun.
Oo nga. At eto pa, nung si General Torre sinabihan, si Attorney Delgra ang susunod na aarestuhin. Ano to? Pananakot ba to? Or talagang sinasabi niya kung anong gagawin niya next?
Yan o, walang nag-attend.
Was he going to arrest him for what? Was Attorney Delgra committing a crime? Wala naman na, di ba sa video, nakaupo lang yung tao eh. Tapos, bakit hindi niya tinuloy yung aresto kay Attorney Delgra? Gusto ko sana siyang tanungin eh. Bakit hindi niya tinuloy kung talagang may krimen na nagaganap ni Attorney Delgra? Dapat inaresto din niya. Ba't hindi niya ginawa? Kung wala namang krimen, eh ba't siya nananakot?
Was this a threat? If it's a threat, isn't it a crime of grave threats na bawal na bawal sa ating kapulisan? Article 282 of the Revised Penal Code, threatening to commit the crime of arbitrary arrest and detention is clearly a grave threat. So, hindi ba liable si General Torre dyan? Bilang tanyag na pulis at general, di ba Senator Bato, ano sa tingin ninyo?
Hindi lang liable, Madam Chair, kundi sa nakikita ko ay talagang lasing na lasing siya sa kapangyarihan. Mukhang he went overboard. Lahat na lang biniolate niya, Madam Chair.
Kaya nga sunod-sunod nga eh. Parang hindi naman tama to. Kaya sana nandito sila, pinagtanggol nila yung sarili nila kasi marami sa atin eh nagtataka, bakit ganon si Medialdea, nabasahan na, nahandcuff na, tapos hindi naman kinuha, pinabiyahe.
<laughs>
Tapos yung isa, tinakot ng tinakot, wala namang ginagawa. At labag yun sa batas eh. O sige, iba naman topic ngayon sa doktor. Ito naman tayo sa doktor, ano? Dahil mapunta tayo sa ibang usapin, marami tayong naririnig at alam natin na may mga doktor na tumingin kay Presidente Duterte. Tignan natin. Ang balita, ang sabi, si Presidente Duterte tumaas ang blood sugar. Meron tayong nakikita dyan at ang balita, ayun, ayan, tumaas daw ng lampas ng 300 kahit may insulin shots na siya.
Taas.
Hindi bumababa ang kanyang sugar for diabetes management, meron siyang insulin, pero nandun pa rin sa 328 ang kanyang blood sugar. He was advised because of his acute diabetic complications na magpahinga muna. Hindi naman ako doktor, pero yung 300, eh talaga nakaka-alarma, di ba? Napakataas nito. Di, oo, bulag ka na talaga at tulog ka na ng tulog. Nakita nga natin na nakatulog siya, di ba, doon sa isang maliit na upuan. Bakit pinagpilitan pa rin ng mga otoridad na dalhin si PRRD? Tapos may stopover pa sa Dubai na napakahaba kahit ganito yung kondisyon niya. Sino yung doktor na pumirma ng travel certification? May balita kasi na ayaw ni Colonel Dr. Donald Palma, yung cardiologist ng AFP, ang sabi daw, lahat ito daw eh, kasi maraming nakarinig, na wag daw ipagbiyahe
OMG! Gusto ko nito!
Yeah.
Ganda naman! I want!
So, ito rin ang maganda sa hearing ni Senator Imee, kay marami tayong nalalaman.
Yan, doktor.
Sino si Dr. Jonathan B. Rico? Was he the commanding officer of the Air Force General Hospital? Bakit pinagpilitan na magbiyahe kahit ganong kataas? Hindi ba may Hippocratic Oath ang doktor na nagsasaad na kapag may sakit, obligasyon mong alagaan? Bakit ba nagmamadali? Hindi ba pwede maghintay ng ilang oras para bumaba yung sugar, mabigyan ng gamot? Anong mangyayari kung pinahinga muna ng ilang oras o ilang araw para bumaba yung sugar? Nakakapagtaka. Isa pa, hindi naman niya doktor to eh. Bakit hindi siya pinayagan na patawagin yung doktor? Di ba doctor of choice? Parang counsel of choice, katulad ni VP Inday. Yun ang pinipili niyang abogado. Ang sabi nila, napakarami ng abogado dito. Eh, hindi naman yun ang counsel of choice. Ito rin mga doktor na to, hindi naman doktor niya. Personal physician ang sabi. So, lahat ito nasa military facility under the command of General Cordura. Na hanggang ngayon, hindi pa rin sumisipot. Ilang beses sinabi ni VP Sara nung nakaraan, bakit yung AFP eh, pinayagan ang PNP mag-take over ng Villamor? Sino nag-utos? So, sino nagsabi kay General Cordura na si dating Pangulo ay dadalhin sa Villamor? Normal ba yan? Ordinary procedure ba yan ng PNP? Dadalhin bigla sa Villamor ang mga arestado? Hindi naman yata.
Kasi plano na talagang ilipad sa The Hague. Kaya doon sa airport nilagay. Para malapit doon sa nakaparking na Gulfstream na eroplano.
Oo. Ganun ba yon?
Para ready na to ship out of the Philippines.
Bakit hindi dinala na lang sa PNP facility? Palibhasa PNP naman ang nag-aresto, di ba? Si General Torre, bitbitin niya sa Crame o sa ibang
So, yun po. Nilangaw, walang nag-attend. So, I don't know anong gagawin ni Senator Imee. Lalaban ba siya? Mag-issue ba siya ng show cause order, subpoena, set in contempt? Tignan natin. Pag wala siyang gagawin, eh wala na. Sirang-sira na si Senator Imee sa kanyang ginagawang hearing.